Ano sinabi mo? Anak ko si Junior? Leslie, hindi ito ang tamang panahon para maglokohan tayo. Imposibleng maging anak ko si Junior dahil nakita ko yung paternity test ni Jordan tsaka ni Junior. Nag-match sila. Are you saying pineke ni Shaira yung resulta? Ha?
Hindi ko alam yung buong kwento, Jeff.
Ano hindi mo alam?
Basta nakwento sa akin ni Shaira na hindi nga daw siya sigurado kung sino sa inyo ni Jordan yung totoong tatay ni Junior. Pero dahil may nangyari nga daw sa inyo, posibleng anak mo si Junior.
Hindi mo sa akin sinabi yun? So tama hinala ko, Les. Tama hinala ko. Posibleng anak ko si Junior. 2 months ka nang buntis?
Yes.
It's been 2 months since nag-sex tayong dalawa. Shay, what if baby ko yan?
Basta sigurado ako na hindi sa'yo ang baby.
Kung totoo yung sinasabi mo, hindi ko kaya mapahamak si Junior. Salamat.
Leon, sigurado ka ba na ayaw mo magpadala sa ospital?
Po. Ah, hindi po, Ma'am Carmen. Ayos lang po ako. Malayo ito sa Bituka.
Malayo sa bituka. Nasaktan ka ba?
Eh, ayos lang.
Sige. O, Christy, ikaw nang bahala kay Leon, ha? Babalikan ko si Baby Jeremy. Kung nagugutom ka, may pagkain dyan, ha? Pagsilbihan mo siya.
Opo, ma.
Ha?
Opo, opo.
Ang madaming pagkain sa pantry, okay?
Sige po, ma. Salamat.
Sige.
Salamat po.
Christy, ikaw ang bahala, ha?
Opo, ma. Salamat po.
Leon, kung may problema, ipatawag mo ako dun sa taas, ha?
Opo.
Alam mo, Leon, kilala kita eh. Alam ko yung kalibre mo pagdating sa pakikipaglaban, kaya laking gulat ko na lang, di mo pinatulan at pinatalsik yung mga tanod na yun.
Eh, pinigilan ko lang naman yung sarili ko. Hindi na naman ako yung violenteng Leon. Ibang Leon na ako ngayon, Christy.
O sinong Leon ka ngayon? Yung pinapakialaman yung phone ko, tapos magsisinungaling dahil nagsiselos ka? Yun?
Christy, oo, nagawa ko lang yun kasi nagsiselos ako. Kasi nalilito ko sa sarili ko kapag nakikita ko si Jordan. May pinag-aralan siya, maayos yung pamilya niya, wala siyang nakaraan na dapat takbuhan. Pero higit sa lahat ng pinagseselosan ko sa kanya, yung pinagsamahan yung dalawa. Naging importanteng bahagi siya ng buhay mo. Alam ko naman mali yung nagawa ko, kaya humihingi ako sa iyo ng tawad.
Hindi mo naman kasi dapat kinukumpara yung sarili mo kay Jordan eh. Pwede namang magaling si Jordan sa mga ibang bagay, tapos ikaw din, magaling din, pero ibang bagay lang din. Diba? Pwede naman yun eh. Napakagaling mong tatay pagdating kay Billy at kay Jeremy, tas ang bait-bait mo pa kay Tori. Nakita ko yung determinasyon mo para talikuran yung dati mong buhay, Leon. Para magsimula ng panibago. Sobra kong na-appreciate na handa kang ipaglaban at proteksyonan kami ni Tori sa mga masasamang tao. Saka tama ka naman. Oo, naging malaking parte ng buhay ko si Jordan. Pero Leon, nakaraan na kasi yun eh. Sinusubukan ko nang kalimutan yun. Gusto ko na lang mag-move on. At saka gusto ko na lang nang simulan yung panibagong yugto kasama ka.
Kasama na ako sa bagong yugto ng buhay mo.
<sighs> Alam mo, masyado na yatang late. Gabi na. Pag-usapan na lang natin sa ibang araw.
Ah, oh, sige. Sige. <laughs> Ah, sige. Mauna na ako. Sige. Salamat.
Sugat mo.
Ah.
Di mo ba matatanggap siya'y Para sa akin, tinakda na ng